Magandang umaga, kapatid. Sa pagdilat ng ating mga mata, minsan dala natin ang bigat ng kahapon, ang mga pangarap na tila malayo, at ang mga sugat na hindi pa ganap na naghihilom. Ngunit ngayong umaga, halina't sandali tayong huminto at damhin ang presensya ng Diyos. Sapagkat ang Diyos na ating sinasamba ay Diyos ng himala, Diyos na makapangyarihan, tapat, at laging gumagawa ng bagay na higit sa ating inaasahan. Anuman ang iyong pinagdaraanan, tandaan mo, hindi pa huli ang lahat at hindi imposible sa Diyos ang lahat ng bagay. Kaya't samahan mo ako sa isang taimtim at taus-pusong panalangin. Buksan natin ang ating puso, magtiwala, at hayaang ang liwanag ng Diyos ay magdala ng himala sa ating buhay ngayong umaga. Manalangin tayo. Mapagmahal na Ama sa Langit, sa pagdilat ng aking mga mata ngayong umaga, una kong binibigkas ang pasasalamat sa iyo. Salamat sa panibagong buhay, sa panibagong pag-asa, at sa panibagong pagkakataon upang maranasan ang iyong kabutihan. O Diyos, tunay ngang bawat araw ay patunay na ikaw ay buhay, ikaw ay tapat, at ikaw ay gumagawa ng mga himala sa aming kalagitnaan. Panginoon, hindi man namin lagi nakikita, ngunit ang mismong hininga sa aming dibdib ay isa ng malaking himala. Ang kaligtasan na ibinigay mo sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus ay pinakamalaking patunay na ang iyong pagmamahal ay walang hanggan. Kaya't ngayong umaga, itinataas ko ang aking puso sa iyo, pusong puno ng pananampalataya na sa bawat hakbang ng araw na ito, may gagawin kang bago, may gagawin kang kamangha-mangha. Ama, nakikita mo ang aking mga pangarap, ang mga panalangin na matagal ko nang inaalay sa iyo, at ang mga pasanin na minsan ay nagpapabigat sa aking loob. Ngunit ngayon, ako'y kumakapit sa iyong mga pangako. Alam kong hindi ka natutulog, alam kong hindi ka nagkukulang, and alam kong sa iyong itinakdang panahon, ipapakita mo ang himala na magbibigay luwalhati sa iyong pangalan. Panginoon, palakasin mo ang aking pananampalataya. Kapag ako'y nanghihina, paalalahanan mo ako na walang imposible sa iyo. Kapag ako'y naduduwag, wag ipaalala mo na ikaw ang aking lakas. Kapag ako'y nagdududa, iparamdam mo ang kapayapaan na nagmumula sa iyong presensya. Naway sa bawat pagsubok na aking haharapin ngayong araw, makita ko ang pagkakataon upang mas lalo kang pagkatiwalaan.
O Diyos na gumagawa ng himala, hinihiling ko rin ang iyong pagpapala para sa aking pamilya, sa aking mga mahal sa buhay, at sa lahat ng taong nangangailangan ng iyong tulong at kagalingan. Ipadama mo sa kanila ang iyong pag-ibig, pag-asa at kapangyarihan. Naway maranasan din nila ang mga himalang nagmumula sa iyo, mga himalang magbibigay ng bagong buhay at bagong pag-asa. Salamat, Panginoon, dahil alam kong ngayong araw na ito ay hindi magiging karaniwan. Salamat dahil Ikaw ang Diyos na gumagawa ng himala noon, ngayon at magpakailanman. Salamat dahil sa bawat pagtitiwala at pananampalataya, makikita ko ang iyong kamay na kumikilos. Mapagmahal na Ama, sa unang liwanag ng umaga, muli kong itinataas ang papuri at pasasalamat sa iyo. Salamat sa hininga ng buhay, sa kalakasan ng katawan at sa biyaya ng panibagong araw. O Diyos, tunay na Ikaw ay dakila, sapagkat sa bawat paggising ko, nararanasan ko na agad ang una mong himala, ang regalong buhay at pagkakataong lumapit muli sa iyo. Panginoon, sa katahimikan ng umaga, naririnig mo ang pintig ng aking puso. Naririnig mo ang mga panalangin na matagal nang nananahan sa aking isipan. May mga pangarap na hanggang ngayon ay di ko pa nakakamtan. May mga sugat na hindi pa ganap na naghihilom. At may mga pasanin na minsan ay nagpapabigat sa akin. Ngunit sa lahat ng ito, ako'y kumakapit sa iyong pangako. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng himala at sa iyo walang imposible. O Diyos, turuan mo akong magtiwala. Sa bawat saglit ng aking paghihintay, palakasin mo ang aking pananampalataya. Sa oras ng panghihina, ipaalala mo sa akin na ikaw ang aking lakas. Sa oras ng pagdududa, iparamdam mo ang kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Huwag mong hayaang mawalan ako ng pag-asa sapagkat alam kong sa likod ng lahat ng pagsubok, may nakahandang himala na magbibigay kaluwalhatian sa iyong pangalan. Ama, itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway maranasan din nila ang iyong dakilang pagkilos. Kung sila man ay may karamdaman, O Diyos, ipadama mo ang kagalingan. Kung sila man ay may pinagdaraanang bigat sa buhay, ipadama mo ang kapahingahan. Kung sila man ay may mga pangarap na hindi pa natutupad, ipadama mo ang katiyakan na darating din ang iyong tamang panahon. Panginoon, salamat sa lahat ng mga himala, malalaki man o maliliit, na iyong ipinapakita sa bawat araw.
Salamat sa biyaya ng hangin na aking nilalanghap, sa araw na sumisikat, at sa mga bagong pagkakataon na dumarating. Salamat din sa mga pagsubok, dahil sa mga ito ako'y natututo, lumalago, at higit na nagiging malapit sa iyo. Ngayong araw na ito, Ama, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng aking gagawin. Samahan mo ako sa bawat hakbang, gabayan mo ang aking mga plano, at ituwid mo ang aking landas. Naway makita ng iba sa aking buhay ang patotoo ng iyong kapangyarihan, na ikaw ay Diyos na gumagawa ng himala noon, ngayon, at magpakailanman. Amang mapagmahal, sa pagsapit ng bagong umaga, una kong binibigkas ang pasasalamat sa iyo. Salamat sa buhay na muli mong ipinagkaloob, sa kalakasan ng aking katawan at sa pag-asa na hatid ng bagong araw. O Diyos, tunay ngang ang bawat paghinga, ang bawat tibok ng puso, at ang bawat liwanag na sumisikat ay tanda ng iyong kabutihan at dakilang pagmamahal. Panginoon, ngayong umaga, lumalapit ako ng may buong pagpapakumbaba. Dinadala ko sa iyo ang lahat ng aking alalahanin, ang bigat ng aking damdamin, at ang mga pangarap na hanggang ngayon ay naghihintay ng katuparan. Alam mo, Ama, na may mga bagay na hindi ko kayang kontrolin, may mga sitwasyon na lampas sa aking kakayahan. Ngunit naniniwala ako, Ikaw ang Diyos na gumagawa ng himala at sa iyo walang imposible. O Diyos, palakasin mo ang aking pananampalataya. Sa mga oras na tila napakabagal ng kasagutan, turuan mo akong maghintay na may pag-asa. Sa mga sandali ng panghihina, paalalahanan mo ako na ikaw ang aking lakas. Sa mga pagkakataong nadadala ng pagdududa ang aking puso, ipadama mo ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Huwag mong hayaan na mawalan ako ng tiwala, sapagkat alam kong ang iyong mga plano ay laging mas dakila kaysa sa aking naiisip. Ama, itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway maranasan nila ang iyong kabutihan at kagalingan. Kung sila man ay dumaraan sa mga pagsubok, bigyan mo sila ng kalakasan at pag-asa. Kung sila man ay naghahanap ng kagalingan, ipagkaloob mo ang lunas. Kung sila man ay nangangailangan ng direksyon, ituwid mo ang kanilang landas. Hayaan mo, Panginoon, na maging malinaw sa kanila na ikaw ay tapat at laging gumagawa ng mga kamanghamanghang bagay. O Diyos, salamat dahil alam kong ngayong araw ay hindi lamang basta araw. Ito ay isang pagkakataon upang masaksihan at maranasan ang mga himala na nagmumula sa iyo. Maging ito man ay maliit o malaki, alam kong bawat biyaya ay patunay ng iyong dakilang kapangyarihan at walang hanggang pagmamahal.
Ngayong sisimulan ko ang aking araw, ipinagkakatiwala ko ang lahat ng aking plano, pangarap, at maging ang aking mga hamon sa iyong mapagpalang kamay. Samahan mo ako sa bawat hakbang, gabayan mo ang aking mga desisyon, at ipadama mo na ako'y hindi nag-iisa. Naway maging patotoo ang aking buhay na tunay ngang ikaw ay Diyos na gumagawa ng himala, noon, ngayon, at magpakailanman. Ito po ang aking panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ang pinakamalaking himala ng aming buhay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.